Nakakain na ba kayo ng lato-lato guys? Kung hindi pa ay tara gawin natin yan. For today's video guys, ngayong araw ay mag-uulam tayo ng lato-lato or sea grapes kung tawagin sa ibang bansa. At tamang hinihimay na natin ang lato-lato para mas-separate ng maigi, para malinisan ng maayos. Pagkatapos guys ay naglagay na tayo ng tubig para mahugasan na natin ng three times ang lato-lato. At ayan na nga, okay na ito at tamang nilalagay na natin sa plato ari. Pero mas masarap yan kung may sausawan, kaya gagawa tayo ng sausawan yan para naman mas sumarap pa ang lasa na rin.
Wow.
Pagkatapos ay nag-agayat na tayo ng sibuyas din guys, para sa sausawan ng ating lato-lato. Plus nag-add na rin tayo ng sili at ginunting lang natin ng pino yan para naman bumisa yung anghang. At ito na nga guys, okay na ito, kaya lalagyan na natin ng toyo yan. Pagkatapos ay suka naman. At ayan, okay na yan, ready na ito pagsawsawan. Tikman nga natin kung tama na sa lasa at alat ari. Ay aba, ayos na guys. Kaya tara, tikman na natin ari. Sa lahat talaga ng lato-lato guys, ito yung di maingay pero masarap kainin. Kadalasan nga pala sa lato dini sa Cavite guys, ay sa palengke mo lang makikita. Unlike sa probinsya natin na nagkalat lang yan sa hibasan. Don't forget to share, follow or subscribe sa ating content guys, para updated ka sa next nating video. Salamat!